Ang second coming of Christ is our blessed hope, mapalad na pag-asa. Ang iglesia ay hindi na magdaranas ng great tribulation. Maliwanag ang sabi sa verse, hindi itinalaga sa galit. Ang sambahayan ni Noe ay naligtas sa gunaw. May puno ng sambahayan, pinaunawaan ng pagdating ng gunaw. Si Noe at ang kanyang sambahayan ay naligtas. Sabi ng Panginoon sa twenty-four thirty-seven, kung paano ang araw ni Noe, gayon din naman ang pagparito ng anak ng tao. Noong araw ni Noe, mayroong puno, si Noe, na puno sa kanyang sambahayan, pinaunawaan. Nang araw ni Noe ay mayroong isang sambahayan na naligtas. Ano ba yung sambahayan tinutukoy? Sa bagong tipan, ang sambahayan ng Diyos ay ang kanyang iglesia. Ganito ang sinasabi sa unang Timoteo sa tres, talatang kinse. Ang sabi ng salita ng Diyos, ngunit kung ako'y magluwat ng mahabang panahon, ay upang maalaman mo kung paano ang dapat sa mga tao na ugaliin nila sa bahay ng Diyos, na siyang iglesia ng Diyos na buhay, haligi at haligi at suhay ng katotohanan. Ang sambahayan pala ng Diyos sa lupa, sa bagong tipan, ay ang iglesia.
Kung papaanong mayroong puno na pinaunawaan bago dumating ang gunaw, ang iglesia ay mayroong good man of the house na pinaunawaan ng hiwaga, ang pagkaalam ng panahon at mga bahagi ng kapanahunan. Kaya sabi sa Matthew twenty-four forty-three, if the good man of the house knows in what watch the thief would come, then he would have watched and will not suffer this house to be broken up. Huwag tayong magtataka kung bakit ang iglesia ng Panginoon ay masigasig sa ebanghelismo. Tumo may R R B tayo. Bagamat dati na natin ginagawa yan, kaya nga lumaganap ang iglesia sa buong mundo eh. Bakit nga ba tayo merong morning devotion? Humanap kayo ng iglesia merong morning devotion. Fourth watch yan. Pati street corner, pati market, pati mga barko, pati mga airport, kung saan naroon ang mga missionary, kung saan naroon ang mga lingkod ng Diyos. Mga kapatid, ibinabandila ang ebanghelyo ng kaligtasan sa mga tao. Meron bang gumawa niyan? Na mga kalipunan? Parang silang mahuhusay. Para silang mga edukado kung magsipagsalita. Pero, nasaan ang kanilang mga inakay na kaluluwa? Lalo ang mga leader nila, hindi mo na mapagsalita sa mga palengke. Hindi mo na mapagsalita sa mga public places, public conveyance vehicle. Bakit nga ba lumago ang Fourth Watch? Sapagkat yung hindi nila ginagawa, ginawa natin. Kapahayagan na andyan ang Holy Spirit. Sapagkat ang paglilingkod sa Diyos hindi mo magagawa sa pag-artista. Hindi mo pwedeng artistahin ang pangangaral sa palengke. Hindi mo pwedeng artistahin ang pangangaral sa airport. Mga kapatid, lalo pa yung mga mapapride, mga may pinag-aralan kuno sila, kung ano ang naabot nila, hindi na makapangaral sa karaniwan tao.
Ngunit, ang mahalaga sa Diyos ay kaluluwa. Hindi yung anong kalagayan nila sa buhay. Purihin ang Panginoon. Eh sila, sinusukat nila ang tao kung yan be, businessman ba yan? Big time ba yan? Edukado ba yan? Oh. Eh, yan ang kanilang inaalagaan. Tayo hindi. Lahat inaalagaan natin. Lahat pinangangaralan natin. At tayo, salamat sa Diyos, malaki ang tiwala ng ating mga kapatid. Mga kapatid, tayo mula pa noon hanggang ngayon. Bakit nga ba naligtas sa mga kapatid natin? May galing trabaho market, may galing obrero market. Kung saan saan palengke dito sa Kamaynilaan. Ayan, naglilingkod na ngayon. Pag hindi mo ba pinuntahan yan, mapapangaralan mo yan. Mga kapatid, ngayon, hindi ko sinasabi yan dahil nagmamapuri tayo. Kundi, nagpapasalamat tayo sa Diyos. At nakikita niyo kung anong espiritu ang kumikilos sa iglesia ng Panginoon. Glory to God! Ang daong, kagaya ng iglesia, inilagay ang mga ligtas. Eh, nasasabi ng iba, hindi daw mahalaga ang iglesia, ang mahalaga relasyon. Hindi ka pwedeng magkarelasyon sa Diyos o kay Kristo nang wala ka sa iglesia. Paano ka magkakarelasyon sa ulo? Si Kristo ang ulo. Kung wala ka sa katawan, malibang surot ka. Oh. Hindi pwedeng kabahagi ka ng katawan, wala kang bahagi sa ulo. At bahagi ka ng ulo, wala ka sa katawan. Hindi na daw mahalaga ang iglesia, ang mahalaga relasyon. Pag wala ka sa iglesia, wala kang relasyon sa ulo. Ang ulo, si Kristo. Kolosas one eighteen. Magaganda lang yan sa walang alam. Magaganda lang pakinggan yan sa walang alam. Doon sa mga walang doktrina. Pero mga kapatid, tayo nagpapasalamat sa Diyos. At ang relasyon mo sa Diyos sa pamamagitan ng turo at aral. Kaya nga yan ang Bible study ko kahapon eh, kagabi, sa mga elders. O, bakit mahalaga ang apostolic doctrine? Natatandaan niyo mga elders. O, ano yung pangatlo? Bakit mahalaga? Ikalawang Juan yun, one nine. Yan ang kinaroroonan. Ang sino mang nagpapatuloy Nagpapatuloy. Eh sabi niya, nag-iba na ako ng relihiyon. Hindi na ako fourth watch. Eh nagpapatuloy naman ako dito eh. Sa pagkamakadiyos ko eh. Kahit ka nagpapatuloy, hindi na sa aral ni Kristo. Ano sabi? Ang sino mang nagpapatuloy at hindi nananahan sa aral ni Kristo, hindi kinaroroonan ng Diyos. Ang nananahan sa aral, kinaroroonan ng Ama, gayon din ng anak. Tapos sasabihin nila, hindi na mahalagang aral. Ay talagang hindi sila kinaroroonan ni Kristo. Bakit? Sapagkat yung nananatili sa aral, yun ang kinaroroonan ni Kristo, kinaroroonan ng Ama. Hindi pwedeng basta makadiyos ka kuno na wala kang doctrine. Anong doctrine? Apostolic doctrine. Kaya sa two forty-two ng Gawa, sila'y nagsipanatiling matibay sa turo at aral ng mga apostol. Kaya kahit ano mangyari, kahit magkaroon man ng ganitong pangyayari, kahirapan, manatili kayo sa loob ng iglesia. Iglesia ang aagawin ni Kristo. Pero hindi basta iglesia, iglesyang may puno, na ang puno nakakaalam ng pagpupuyat. Pinahayagan ng hiwaga. Sino nagtuturo na ang bagong tipan ay mayroong mga pagpupuyat? Una, ikalawa, ikatlo, ikaapat na pagpupuyat. Apostolic, Papacy, Reformation sa church history. And the end time. Sino nagtuturo niyang mayroong apat na pagpupuyat? Hindi lang sa Bible, sinusuhayan pa ng world history, sinusuhayan pa ng church history. Hindi nila pwedeng tanggihan yan. Ngunit, sino ang nagturo niyan? Lalo ng ating panahon na tayo nasa fourth watch. Ang ating mahal na apostol, ang good man of the house. Kaya, bunga niyan, tayo makapaghahanda. Depende sa tagapanguna yan eh. Pag mayroong apostol na tagapanguna, mapagpupuyat ang mga kapatid. Matuturuan. To, tumo tayo. Saan tayo natuto ng paglilingkod na tama? Dito. Purihin ang Panginoon. Ngayon, mga kapatid, Ang pagbabalik ng Panginoon ay ating blessed hope. Si Kristo babalik, ang iglesia ay kanyang kukunin. Iglesyang may puno na pinahayagan ng panahon at bahagi ng kapanahunan. Basahin natin ang iglesia ang aagawin ni Kristo. Efeso singko twenty-siyete. Upang ang iglesia ay maiharap sa kanyang sarili na maluwalhati, walang dungis o kulubot o anumang gayong bagay, kundi ito'y nararapat maging banal at walang kapintasan. Ang iglesia pala ang ihaharap kay Kristo. Ngunit hindi basta iglesia, hindi iglesia ng malalayaw, hindi iglesia ng mabibisyo, hindi iglesia ng mga mapapride, hindi iglesia ng ipinagmamalaki yung kanilang kapangyarihan, yung kanilang impluwensya, pero puno ng bisyo, puno ng kalayawan. Pag naandyan ka sa ganyang iglesia, ang sabi ng salita ng Diyos, magsilabas kayo sa Kanya, bayan ko. Yan, yan ang sabi sa Revelation eighteen seven eh. Tingnan mo yung iglesia kinalalagyan mo. May kabanalan ba yan? O saan nyo lang ang kabanalan? Nagbabasa ng Bible? Mula sa mga leader, puno ng bisyo. Walang kabanalan. eighteen seven, ating tingnan na sinasabi kung paano ang pagkakapagmapuri. Ito mo yung mga nasa malalaking relihiyon, masyadong mapagmapuri. Kilala namin si Mayor. Kami nililigawan ni Governor, ni Senator. Kami dinadayo. Kami pinupuntahan. Kahit pa Pangulo, napunta dito. Pero kami hindi napunta sa kanila. Sila may kailangan, silang pumunta dito. Pagmamapuri. At ano pa? Pagkapamuhay na malayaw. Mula sa mga leader ng relihiyon yan. Karaniwan na yan. Pag malalaking ang relihiyon, malalayaw. Kaya nga dumami, lumaki. Walang kabanalan eh. Malalayaw, gayon din naman ang ibibigay, ang ibigay nyo sa kanyang pahirap at pagluluksa. Sapagkat sinasabi niya sa kanyang puso, ako'y nakaupong reyna at hindi ako bao at hindi ko makikita kailanman ang pagluluksa. Yan ang nasa isip nila eh. Hindi sila makakakita na sanhi ng kalungkutan. Malaki na sila, higante na sila, nililigawan na sila. Kahit ng mga politiko. Mga kapatid, karaniwan yan. Malalakas ang loob nila, matatapang sila.
Sila yung mga nangaapi ng kapwa, kahit palihim. Yan ba ang sa Diyos? Yan ba ang kabanalan? Ano ang panawagan? eighteen four ng Revelation. Ang sabi ng salita ng Diyos ay ganito. At narinig ko ang isang tinig na mula sa langit na nagsasabi, mangagsilabas kayo sa kanya, bayan ko, upang huwag kayong mangaramay sa kanyang mga kasalanan at huwag kayong magsitanggap ng kanyang mga salot. Ngayon, piyesta sila. Ngayon, halos digtahan nila yung mga taong gusto nilang maluklok. Piyesta sila ngayon. Malayo sila. May anyo ng kabanalan, pero tinatanggihan ng kapangyarihan ng kabanalan. Malalayaw, mabibisyo, matatapang, pero parang mga maginoo. Mga kapatid, ano ang tawag, ano ang panawagan? Lumabas kayo sa Kanya. Pag naandyan ka, magsilabas kayo sa Kanya, bayan ko. Sa mga relihiyon na yan, na walang kabanalan. Ano ro yan? Baka kayo maramay, makaramay sa, ka, sa kasalanan at tatanggap ng salot. Mga kapatid, mabuhay tayo sa kalooban ng Diyos, mabuhay tayo sa kabanalan, mabuhay tayo na may pagtitiis. Magsipag tayo sa panalangin, magsipag tayo sa ebanghelismo, magsipag tayo sa pagsuporta sa pagtataguyod ng misyon ng Panginoon. At tayo mismo mag- mag-akay ng mga kaluluwa sa Panginoon. Kagaya ng ating ginagawa. Nakakatuwa yung mga kapatid na kahit pandemic, nagpapabautismo. At kahit pandemic, pagkabautismo, umaattend. Purihin ang Panginoon. Baka sasabihin mo, matagal ka na sa iglesia. Sabi niyan, matagal ka na nga pinakakain. Pero kumbaga, hindi ka umiidad. Sa edad, sa bilang ng taon, marami na. Pero hindi ka nadidevelop, hindi ka nag-grow. O ano sabi ng mahal na bishop? Pagka ganyan, abnormal ka. Abnormal ka. Kain ka lang ng kain, pero hindi ka nadidevelop, hindi lumalago ang isip mo, hindi lumalago ang pananampalataya mo. Nasabi nga dapat ikaw sana guru na. Dapat sana may kawang ka na. Pero hanggang ngayon, ikaw ang kinakawanan. Hindi naman masamang kawanan. Pero ibig sabihin, dapat lumalago tayo.
At sasabihin nila, narinig ko na yan, narinig ko na yan. Eh yun nga eh, patuloy mong naririnig eh, pero hindi umuunlad yung isip. Hindi nagkakaroon ng conviction. Mga kapatid, kaya tulungan tayo ng Diyos, mga kapatid, na tayo ay magpatuloy sa maka-apostol na aral. At ito ang aking conclusion. Those who have the living hope do not rely on the things of this world that could be seen. Instead, on the things of God that cannot be seen, which is eternal and glorious. Tandaan natin, hindi lahat ng existing ay yung ating nakikita. May mga bagay tayong hindi nakikita, but it is existing. Lalo ang heavenly things, hindi natin nakikita because that is in heaven. But that is existing. First and foremost is God. He is existing. Ang kanyang mga pangako ay hindi masisira. Mga kapatid, magpakalakas tayo. Pagtibayin niyo ang inyong pananampalataya. Huwag niyong pamamarisan. Huwag niyong gagawing halimbawa. Pero huwag niyong ikatutuwa. Ipag-pray niyo ang mahihina na sila'y lumakas. Kahit sila'y nauna pa sa pananampalataya, pag-pray niyo sila, na hipuin sila ng Panginoon. Kahabagan sila ng Diyos. Huwag natin silang iisipin na mga walang kwentang tao. No, ipag-pray natin sila. O, kami nga, mga pastor na, yung para bagang, ano na itutulong nito sa gawain ng Diyos? Pag sa ibang bagay, magaling. Pag sa gawain ng Diyos, wala. Pag sa ibang mga gawain, lalo makasanglibutang gawain, aktibo, magagaling. Parang pagdating sa gawain ng Diyos, wala. Pero mga kapatid, hindi namin yan ikinatutuwa. Yang mga ganyan, ipinagpe-pray namin. Kahabagan sila ng Diyos. Dahil tayo rin, kung hindi kaawaan ng Diyos, wala rin tayong magagawa eh. Kaya lagi nyo ipag-pray, tayo nasa tamang direksyon, nasa tama tayong isip, nasa tama tayong damdamin.
Sayang, nabubuhay ka, binigyan ka ng Diyos ng biyaya. Kung talento man yan, kakayahan man yan, o biyayang material man yan, kung hindi mo naman ginagamit sa gawain ng Diyos. Mga kapatid, tulungan tayo ng Panginoon. Mga kapatid, tandaan natin, huwag natin kakalimutan, we have the living hope. Ang Panginoon ay muling paririto. Sabi nga ng Panginoon, let not your heart be troubled. There are many things to trouble that giving troubles to a believer. But let not your heart be troubled. Believe in God. Believe in me according to Christ.
Totoo.
Sapagkat yung ebanghelyong ipinapangaral ng mga apostol, yung Jesus na siyang Kristo ay mula sa Ama.
Dalisay.
Ang kaligtasan ng ating kaluluwa ay mula din sa Diyos, hindi sa ating sarili. Yan po'y kaloob ng Diyos.
Walang daya. Ito ang katotohanang magpapalaya sa iyo. Subaybayan ang maliwanag na pagpapahayag ng salita ng Diyos na ipaglilingkod ng mahal na Obispo Osinando Quillao. Dito lamang sa Life T V. Your life, your T V.
Brighten up your day with Life T V's Daytime Channel of Blessings. Oras ng Katotohanan, Monday to Saturday at eight thirty. Sure Word from Monday to Thursday, and Home Free Radio on Fridays and Saturdays at nine. The Truth every Monday and Wednesday, and Bible Connection Tuesday and Thursday at nine thirty. The Word Today from Monday to Friday at ten. Gospel of Salvation every Monday, Wednesday, and Friday, and The Living Word on Tuesdays and Thursdays at ten thirty. Be motivated and inspired straight from God's Word. Tune in on Life T V's Daytime Channel of Blessings and make it a habit.
Lubos po kaming nagpapasalamat sa inyong patuloy na pagsubaybay sa programang ito na dala ang maliwanag na pagpapahayag ng salita ng Diyos. Kung mayroon po kayong katanungan, kahilingan o mga bagay na nais niyong bigyan namin ng kaliwanagan, maaari po kayong tumawag o mag-text sa mga numero naka-flash sa inyong mga screen. Hanggang sa muli ay hangad po namin ang inyong maayos at maginhawang panonood. Pagpalain po tayong lahat ng ating Panginoon.